Bahay lang namin.
Hindi nga, kung lugar doon, nasa... Siyempre wala tayong makakagawa niyan dito sa Maynila.
Wala na yun. Wala na kanya communication doon. Patay na yun eh. Huwag mo na guluhin.
Ginugulo ako.
Ha? Natin yung pinaduplicate natin. Ah, baka okay na.
Oo. Ilan? Kasi, opo, nagkita ko sa four oh one tono. Yeah.
Maganda yan eh, ganyan oh.
four oh one.
Doorknob.
Then,
Ah, kapeli. Pinatay. Ayun. Galing.
Namin na yun.
Seven. Magkano nga lahat ay?
Bali three fifty.
three fifty. Ah, grams. One, two. Tayo. Tama ba? One, two, three. Salamat. Araw-araw ka naman nagbubukas dito, no?
Oo. Pagka linggo lang ako, ano, linggo, ang dating ko dito, eh, twelve.
Sige, daanan na lang.
Alas tanghali na, hanggang maghapon na yun.
twelve, tanghali. Ah, pero pag Monday to Friday, umaga.
Uh, sa umaga, pagka linggo, ang labas ko dito, alas dose, alas onse hanggang hapon.
Ah, pag man pag Monday to Friday, anong oras ka nagbubukas?
Alas sais, alas otso.
Alas otso. Okay, sige. Salamat. So, yun, oh. Alas otso ng umaga, bukas na si tatay. Ah. Tanza. Malapit siya sa L L J.
Bihag mo ako iyong iyo.
L L J Auto Care Center.
Daddy.
Sa kanan, pagpapuntang uh, papuntang S M Tanza. Okay na.
Kahit sabi mali ako, hindi Sabihan mo ko iyong iyo. Damdamin ko sa'yo.
Na, tatay, may edad na pero ang ganda ng ngipin eh. <laughs> Napostiso.
Daddy,
Ah.
bilang niya ba ng kape?
Nang?
Kape?
Kape?
Kape.
Pwede naman. Kaso dito na tayo, mag-Emilus na tayo eh.
Ako pa
Sa kanan siya yung pwesto niya. Maliit lang yung pwesto niya. Goods na rin yun. Ah, one hundred pesos yung akapeli. one hundred pesos yung duplication niya. So malaking bagay na rin yun na maitulong natin sa kanya. No? Ah, pag may magpapaduplicate ulit dun sa kanya natin i-duplicate. Emilus. Malapit din siya sa Emilus. At dahil traffic sa Tanza, S M Tanza, dito tayo sa Emilus dadaan. Shortcut tayo.
Na hinihintay
Shortcut.
ko sa'yo. Ay nagdurusa.
Shortcut tayo, shortcut.
Na nakadusa ko mga hinihintay.
Ito yung araw-araw na dinadaanan natin. Ay, eskwelahan din dito yun, no? Lady of the Holy Rosary School.